Hello everyone! Good morning, good morning! Ayan, saan mang sulok kayo ng mundo ngayon, sana nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anumang kapahamakan. Isa ka din ba sa nagsasabi na, ay, ubos na naman ang pera ko. Saan kaya napunta yung sahod ko ngayong buwan? Bakit walang natira? Isa lang yun ang ibig sabihin, wala kang budget plan. Bakit kailangan natin ng budget plan? Kasi sa budget plan, napaplano natin yung pagkakagastusan natin ng ating sahod kada buwan. At bakit kailangan nating ilista ang ating mga expenses? Kasi doon matatrack mo kung ano yung mga binibili mong mga bagay na hindi mo naman talaga kailangan, na pwede mong alisin at idagdag doon sa iniipon mo. Bakit maraming mga Filipino ang walang ipon? Isa yan sa mga reason nila ay, bakit ako mag-iipon? Di ko naman madadala yan pag namatay ako. Ang tanong, bakit alam mo ba na mamamatay ka kagad? Hindi ka ba magkakasakit? Kung magkakasakit ka, ipapadoktor ka ba ng mga taong tinulungan mo? Ibibili ka ba nila ng gamot, ng pagkain, kapag ikaw ay walang naipon? Umaasa ka ba na yung mga pinag-aral mo ay tutulungan ka nila pag ikaw ay wala ng trabaho? Umaasa ka ba na ipapagamot ka nila kapag ikaw ay nagkasakit? Alisin po natin yung ating mga mindset po na ganyan. Kailangan po natin mag-ipon para sa sarili natin. Gawin na lang po natin sample yung ibang mga OFW na umuwi. Nagpakahirap ng ilang taon. Pag-uwi, pinagkakaitan ng pamilya. Pamilya ang nagpapahirap sa kanya. Walang tumutulong sa oras ng pangangailangan. Sana lahat ng mga OFW matauhan. Yung bibili ka ng property, pagdating mo ng Pinas, hindi na sa'yo. Pinatirahan mo dun sa kapatid mo, Pinagkatiwala mo dun sa kapatid mo or kamag-anak mo, pagdating mo, kanila na. Marami po, hindi lang natin alam kung gaano karami, pero marami ang mga OFW na naging kawawa pagdating ng Pilipinas dahil ang kanilang mga pamilya ay itinatakwil sila or hindi tinutulungan ng mga taong tinutulungan nila before na nagtatrabaho pa sila. Kaya sana magising po tayo mga OFW na mag-ipon po tayo, hindi lang po puro padala. Sasabihin nyo sa mga post nyo, resibo lang ang naipon nyo. Kasalanan nyo yan. Kasi hindi kayo gumagawa ng budget plan nyo. Hindi po ako perpekto at hindi rin po ako expert sa financial. Natuto lang po ako dyan sa mga expert na mga nagba-vlog. Natuto ako sa kanila. Ina-apply ko at sinishare ko rin sa mga kapwa ko na makakapanood nito na mag-ipon po tayo. Kasi kadalasan or kalimitan ang ginagawa ng mga OFW, resibo na lang natitira pati pang allowance nila sa labas nila. Na dapat ay hindi po ganun. Magpadala po tayo ng tama lang at kausapin sila na pagkasyahin nila. Kung kulang, gawa nila ng paraan. Maghanap sila ng ekstrang pagkakakitaan para madagdagan nila yung allowance nila na binigay mo. Huwag mong sanayin ang pamilya mo na nakasandal sa'yo lahat. Lalo na dyan yung mga breadwinner. Tapos iiyak-iyak kayo kasi sa inyo nakasandal lahat. Nasa sa inyo po yan. Merong mga OFW na kahit na lampas ulo na yung utang, hala, sige, sige. Ang inuutangan nila, nga nga. Sige, kahiram-hiram dito, hiram doon. Para lang maibigay sa pamilya yung luho. Mali po yun. Tayo ang nagtuturo sa pamilya natin kung paano maging tamad. Bakit hindi po ninyo pag-ipunan at bigyan ng hanap buhay? Pwede mong patanimin ng gulay, pwede mong paalagain ng hayop. Kasi ang hayop, pwede mo siyang parang alkansya yun eh. Aalagaan mo, kapag kailangan mo, pwede mong ibenta. Or sa oras ng pwede mo na ibenta, pwede mo ibenta at bangko mo yung pera. Para pag sa oras ng kagipitan, may madudukot ka. Ganun lang yun kasimple. Eh kaso hindi eh.
Kapapadala mo lang, naubos, naghingi, mangungutang ka. Matatanda na, may pamilya na, inaano mo pa, sinusuportahan mo pa. Hindi po yun tama. As OFW, kailangan mong isipin din ng sarili mo. OFW ka man o hindi, mag-ipon ka. Hindi para sa kanila, kundi para sa sarili mo. Walang masama ang tumulong. Kahit ako tumutulong din. Pero may limitasyon. Shout out dun sa mga natulungan ko na hindi na nakaalalang magbayad. Kinalimutan na. Hindi po masama ang tumulong. Ang masama minsan yung mga tinutulungan mo na walang utang na loob. Tinulungan mo na, ikaw pa yung masama. Kaya dapat maging aral po sa atin, gumawa ka ng budget plan para hindi mauubos ang sahod mo. Ilista mo lahat ng expenses mo para alam mo kung saan napupunta yung pera mo. Marami sa mga OFW ang hindi iniisip ang sarili. Puro pamilya ang iniisip. Yung sasabihin, yung pinapaaral ko ang dami. Yes, walang masama. Pero yung mga pinapaaral mo, huwag mo aasahan na tutulong sa'yo. Lalo na kung kamag-anak mo. Hindi mo kamag-anak, huwag mo asahan na tutulong sa'yo yan. Lilingunin ka nila balang araw, huwag mo aasahan yun. Merong mga magulang na ang katwiran nila, pinag-aaral ang mga anak nila para makatulong sa kanila balang araw. Hindi po yun dapat. Tayong mga magulang, kailangan nating gampanan ang ating tungkulin sa ating mga anak na patapusin sila ng pag-aaral. Ngayon, kung hindi sila magtapos or ayaw nila mag-aral ng maayos, nasa sa kanila po. Hindi na po nila tayo masisisi. Ang importante, ginawa natin yung obligasyon natin. Pero hindi nila obligasyon na tulungan ka kapag sila ay may trabaho o nakatapos. Nasa anak yun. Hindi mo sila kailangang obligahin. Kung tulungan ka nila, pasalamat. Kung bigyan ka nila ng pera, pasalamat ka. Pero hindi mo sila kailangang obligahin para suportahan ka sa lahat ng pangangailangan mo. Kaya habang may panahon pa, mag-ipon ka para sa sarili mo. Kasi hindi nga po natin alam ang mangyayari sa buhay natin. Kagaya na lang sa akin, Natapilok ako. Tapos nahihiya ako sa amo ko makisuyo, bilihan mo ko ng ganito. Kung wala akong pera, wala akong sariling ipon, paano ako makakapag-order sa online ng makakain ko na gusto ko? 'Di ba? Yung pangangailangan ko, paano ko makaka-order kung wala rin akong pera? Eh, tama lang na pinadala ko lahat sa Pilipinas. Yan ang minsan isipin po natin. Hindi lahat ng oras ay nasa sitwasyon tayo na maayos. May time. Imaginin mo, 12 years ako dito. First time kong natapilok at napunta ng hospital. As in sa hospital. Tapos nung sabi ng doktor, ooperahan ako, $10,000. Oh my goodness. Kinakausap pa ako ng amo ko. Nandyan lang sila. Pero hindi ako pumayag. Ang ginagawa ko, minamassage ko na lang yung paa ko. Until now. Nakakalakad na ako pero hirap konti. Kaya minsan maging aral po sa atin lahat ng yung mga bagay na nangyayari. Hindi lahat ng oras ay nasa mabuti tayong kalagayan. Tandaan na ang pag-iipon ay para sa kinabukasan natin, para sa pagtanda natin. So, huwag niyo pong sasabihin na kapag narinig niyo na mag-ipon, eh sasabihin niyo, madadala yan pag namatay ako. Huwag niyo pong iisipin yun. Ang isipin niyo, may magagastos kayo sa oras ng pangangailangan ninyo. Lagi po niyan tatandaan na hindi lahat ng tinulungan natin ay tutulungan tayo balang araw na wala na tayong trabaho. Kaya, save for yourself. Sana may natutunan po kayo sa video na to. And thank you for watching, everyone. And advance Merry Christmas to all. Love you guys!